Magandang araw. Dapat nating malaman na ang video na ito ay naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa pinakamahalagang bagay sa buhay natin. Mahalagang tapusin ang video na ito kung pangarap niyong maging mapalapit sa Diyos. Ang mga ito ay mga pagpapaalala sa mga tao na dapat silang magbago ng kanilang mga paraan at tumalikod sa kasalanan. Ang mga babala ni Jesus ay naglalayong magbigay ng pag-asa at paggabay sa mga tao upang maabot nila ang kaligtasan. Narito ang ilan sa mga babala ni Jesus na maaaring ituring na nakakatakot sa diwa ng pagiging seryoso at mahalaga. Ang babala ni Jesus tungkol sa mga taong madamot. Si Jesus ay nagbabala tungkol sa pagkawala ng pag-ibig sa mga tao. Ang mga ito ay nagiging makasarili at hindi na magiging interesado sa kapakanan ng iba. At ito ang babala ni Jesus para sa mga taong madamot at hindi marunong magbigay sa kapwa. Sa Lucas sais treinta y tres, ito ang babala ni Kristo. Ang sinumang magdamot sa kanyang kapwa ay walang karapatang humingi ng biyaya mula sa akin. Ang babalang ito ay nakakatakot dahil ipinakita nito ang kahalagahan ng pagpanatili ng pag-ibig at pagiging mapagmahal sa ating kapwa na kung wala sa iyo ang katangiang ito ay lalo kang maghirap sa buhay. Dahil ang pagbibigay ay tulad ng pagtatanim. Kung wala kang itinanim, wala ka ring aanihin. Ang babala ni Jesus kung anong mangyayari sa mga taong hindi nagpapatawad. Ang Diyos ay maawain at mapagpatawad, at inaasahan niyang gagawin din natin ang pareho. Ang mga taong hindi marunong magpatawad ay nagpapakita ng kawalan ng pag-ibig at pag-unawa, at maaaring magdusa ng mga negatibong kahihinatnan sa kanilang mga relasyon at sa kanilang espiritual na buhay. Sa Mateo eighteen twenty-three thirty-five, isang alipin ang nagkautang ng malaking halaga sa kanyang Panginoon. Nang hindi na nakabayad ang alipin, pinatawad siya ng kanyang Panginoon. Ngunit nang makita ng alipin ang isa pang alipin na may utang sa kanya, hindi niya ito pinatawad. Nang malaman ng Panginoon ang ginawa ng alipin, ipinabilanggo niya ito.
Ang kapatawaran ay isang regalo na binibigay natin sa ating kapwa at isang regalo na natanggap natin mula sa ating Diyos. Ang babala na ito ay nakakatakot dahil ang pagtanggi sa kapatawaran ay maaaring magdulot ng espiritual na paghihiwalay sa Diyos at pagkamatay sa kaluluwa sa lugar ng impyerno. Ang nakakatakot na babala ni Hesus tungkol sa katapusang araw ng paghukom. Si Jesus ay nagbabala tungkol sa isang araw kung kailan siya babalik upang hatulan ang mga tao. Sa araw na ito ay puno ng kapangyarihan at katarungan. Ito ang araw na pinakamapanganib sa buong buhay mo na maranasan mo sa harap ng Diyos dahil ito ang pagkakataon ng Diyos na gumanti sa mga masasamang gawain ng sinumang tao. Ang babalang ito ay nakakatakot dahil ipinakita nito ang kahalagahan ng pagsisisi at pagbabago ng buhay. Inilarawan ni Jesus ang isang araw kung kailan hiwalayin niya ang mga matutuwid mula sa mga masasama. Ang mga matutuwid ay papasok sa kaharian ng langit, habang ang mga masasama ay hinihintay na ng demonyo sa kanyang kaharian na nag-aapoy. Kaya habang may panahon pa, ipadadama natin sa Diyos na hindi masasayang ang kanyang sakripisyo at ang kanyang kamatayan sa krus. Kung saan ka man ngayon, bumangon ka at lumakad na puno ng pagbabago sa buhay at naghihintay sa iyo ang Diyos.